Duwa sa likod.
<laughs> Like in prison.
May nahuli kami. Illegal lang, illegal ano? <laughs> Illegal. The kids is already there?
Yeah, sit in the back of the line.
Oh, di ba? Kay ko na ganay kay ko sang iyang ano di ka mo.
So, hello Pilipinas o Kapiling Rich, kumusta kayo? Andito ako ngayon at ipapakita ko na naman sa inyo ang aming bonding noong Sabado de Gloria. At ngayon maghahunting kami ng itlog. Kung sa Pilipinas ay Sunday, dito ay Saturday. So, nandito kami ngayon sa Uma at dito kami ngayon nag-grill ng hotdog at saka hamburger. Dati maalala ko pa nung bata pa ako, sabi nila pag namatay daw si Papa Jesus, hindi daw pwede kumain ng tutong at magkakatutong daw yung mukha. Mangingitim daw yung mukha. Pero yun pala ay kasabihan lang pala yun ng mga matatanda. Hindi naman pala totoo yun. So ngayon, ito ngayon, kumakain kami ng tutong <laughs> kasi di ba syempre nasusunog kasi nga ginigrill. So ayan, ayun na, isi-share ko lang sa inyo kung ano ba talaga ang bonding namin ng Sabado de Gloria. Yung mga bata naglalaro sa snow at talaga namang ang mayroon pa rin snow hanggang ngayon. Kahit papaano, natutunaw na yung iba. At yung iba naman ay nagchika-chikahan habang nagbibigay si Amo ng mapa na kung saan niya nilagay ang mga itlog. So ayan, busy-busy si Amo sa pagbibigay ng mga itlog. Ito lang talagang nagugustuhan ko sa kanila ni Amo kasi nga pagdating talaga sa bonding or pagdating talaga ng mga activity ay super active sila ni Amo at ang kapatid niya. So yun lang po yung nakakatuwa. So ngayon, mag-i-start ng maghahanap ng mga itlog kung saan. So si Tio Liit, ang saya-saya na, excited na sa paghahanap ng itlog. At yung kaibigan ko, tingnan nyo, tuwang-tuwa pa talaga yan. Mayroon kasi akong kaibigan dito, si Candy at saka si Rowena. So si Candy, kasama niya yung anak niyang si Sisi, pero si Rowena, mayroon kasing lagnat yung anak niya kaya hindi nakasama. So ngayon, nagpupunta na kami doon sa liblib or sa dulo kasi nandoon yung mga itlog. Alam niyo, ito lang nakakatawa sa bukid nila ni Amo kasi kung titingnan mo, kung i-video mo, sasabihin talagang nasa ano ka talaga, kalagitnaan ka talaga ng bukid. Pero yung totoo niyan, the other side ay mayroon pala yung highway. May nadadaanan palang highway. Pero syempre, kung dito ka sa loob, ay titingnan mo talagang parang liblib. Pero nakakatuwa lang kasi nga itong bukid na to ay talagang ginawan talaga nila ng daan para magawa namin ng mga activity. At dito ako naglalakad tuwing summer para pumayat, charot.
So ngayon, nakita na ni Tio yung itlog niya at sila ni Ella at saka ni Sisi naghahanap pa rin ng itlog. Ewan ko kung saan napunta yung mga itlog nila, si Allen at saka si Elise. So nagtanong sila sa akin, hindi ko rin alam. Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga ako matalino pagdating sa mga mapamapa na yan, Ginoo ko. Hindi ko nga alam yan kung saan yan. So ayan na yung mama ni Zizi. <laughs> Parang bata din. Tingnan mo yung attire niya. Hindi mo akalain na mama yan. Titingnan mo bata lang talaga. Parang katulad lang nila ni Eli. So ayan si Inday, naghahanap din ng itlog. At saka yung isang bata batuta, natanggal, napasukan ata ng snow yung boots niya. Kaya nagtatawa siya. So ayan na si Martina, nakuha niya na yung itlog niya. Nakuha na rin ni Tio ang itlog. Si Ellie na lang at saka si Sisi. Sabi nila, 8 kilometers daw yun o 8 step, 18 step daw yun ang itlog nila. Pero kaya si Sisi nag-umpisa na magbilang. Eh ang ending, hindi pa rin nakita. So hanap ng hanap, hala pati ang nanay naghahanap, hala sige, sige, akyat, akyat, akyat. <laughs> Natatawa ako kasi pati si Lucy super excited. So ayun, nakita na nila yung itlog ni Ellie. Ayan, tuwang-tuwa na yung bata kasi nakitang itlog. Ngayon kay Sisi na naman. Ewan ko kung nasaan yung itlog ni Sisi. Kasi yung nanay niya naghahanap din ng itlog, charot. <laughs> So ayun, hanap kami ng hanap at finally nakita na nga rin ni Sisi yung itlog niya. So super enjoy sila at nakita na yung itlog. Ayan, picture-picture pa sila ni Ellie.
Picture!
So yung iba naghahanap pa rin ng itlog at kami ay pabalik na. Ayan, pupunta na kami sa mga kasamahan namin. At syempre hindi nyo makikita yung mukha ko kasi nga ako yung taga-video. Ako kasi yung vlogger, charot. <laughs> So ayan na, nagtambak na kasi lahat sila nakakita na ng itlog. Ako lang atang hindi nakakakita ng itlog pero humanda mamaya si Amo kasi nga gagalawin ko rin yung itlog ni Amo, charot. <laughs> So ayun, pabalik na kami kung saan kami gumawa ng apoy na para sa pag-ihaw ng mga hamburger or hotdog. So ayan na si Kuya Tron, bising-busy siya sa pag-grill ng polsa at saka si Ma'am. Ayan, super excited na at ang lakas ng apoy, pwede yan makakaluto ng lechon kung gustuhin mo. So ganito yung ang kagandahan dito sa loob ng bukid nila ni Amo kasi maraming activity.
May ato ka to sa ano mo ah, sa car.
So this coming summer ay talagang punuan yan tuwing Sabado at Linggo kasi nga gagawin nilang kampingan ng mga estudyante dito.
Ay, kadamo-damo lang ni gani doon. Maka. Ang sa ilang, yung ano. Hindi sa iya, kay may ano si mama ya dala.
At super safe naman siya kasi nga private property, so hindi po pwede mapasukan ng kahit sino na walang paalam sa may-ari.
Tiyo! Nam nam?
Dito talaga sa Norway, pagdating sa mga Rules and regulation talaga ay sumusunod talaga yung mga tao dito. Talagang masunurin talaga sila. So ayun, nag-enjoy kami kumain ng pulsa. Yan, may pulsa, may hamburger, at saka may mga candy. At saka yun, tingnan nyo, saya-saya namin. And after namin kumain, ay nagpahimagas pa yung mga bata. Kumain sila ng marshmallow na nilalagyan nila ng biskwit at saka yung chocolate. So, syempre, tapos na kami kumain, fast forward tayo kasi nga matagal at aantukin kayo, kaya uuwi na tayo. Kasi pagdating namin sa bahay, mayroon pa rin yung cake kasi may binili si mama na cake kasi nga birthday din pagka April 1 ni Mama Usa, yung nanay ng asawa ko, si Bianan. So ayun na, at nag-ano na yung mga bata. Parang Pilipinas lang yung style kasi sasakay sila sa sasakyan sa likod mismo. Pero sa totoo lang, bawal yan dito pag sa labas. Pero kasi private property, kaya no problem. So nag-uwian na. At syempre, hindi nyo na naman makikita yung mukha mo, ang mukha ko. Kasi ako na nga yung nagvi-video, di ba? Ako talaga ang kawawa kasi nga ako yung taga-video, hindi makikita yung mukha ko. Pero wag nyo nang hanapin yung mukha ko, charot. So ayun na, sinarado na at umalis na sila. At kaming apat ay maglalakad. Si Amo yung nag-drive sa mga bata at si Marius nagsakay na ng motor at saka si Mama Usa at saka si Kuya Tron ay paalis na rin. So kaming apat ang naiwan at naglalakad kami. So pauwi na kami niyan. Siyempre nakita nyo sandali yung mukha ko, tawang-tawa pa ako no, pero nilalamig ako.
Oh, diba?
At naglakad lang kami. Tapos may nakita akong ibon na nagpa-follow the leader talaga sila. Ang bait kasi may nauuna at nagpa-follow the leader sila. So syempre maglalakad tayo sa kaumahan nila Amo. Yung feeling na talagang ang feeling talaga na donya-donyahan, <laughs> charot. So thank you for watching and salamat. Ay, hindi pa pala, hindi pa pala. Kasi nga mayroon pa palang activity pa mismo pagdating sa bahay kasi nga magkakanta pa kami pala ng happy birthday sa biyanan ko. So ayun, piniprepare na yung lamisa at kinuha na ni Mama yung cake at ayun, nagkantahan na kami ng happy birthday to you, happy birthday to you. Kaso nga lang, binoise over ko lang kasi nga pag kumanta ako ay maririnig nyo lang yung panay tawanan ko. Basta happy birthday, happy birthday to you na yung kinanta namin, alam nyo na yan. So, tawanan kami ng tawanan kasi nga yung cake maliliit lang kasi nga wala naman bukas na tindahan. So, nagkakantahan kami ng happy birthday. Ang akala ko, tumatawa si ma'am, yun pala umiiyak. Siguro na-appreciate niya talaga na ang daming kumanta sa kanya ng happy birthday na kahit walang handa. Pero at least, di ba, nandyan lahat ng pamilya niya, ang mga apo niya, kasama niya nung birthday niya. So, nandyan yung panganay niya, yung pangalawa niya, at saka yung isa wala kasi nasa Spain yung babae, nag-iisang babae.
So ayun, at nag-uusap-usap na sila.
Lillestrøm 3 p.m.
Chika-chika.
to 11 p.m.
Ayun, thank you for watching. Totoo na to. At ipapakita ko lang sa inyo yung the last na kinain namin at niluto namin yung latik. So yun lang. Thank you for watching at sana po panoorin nyo. Like and share and comment na din. Bye! Happy weekend!